Ayan ang mga kasangkayan. Good morning, maupay nga aga ha iyo ngatanan. So, adi na, ni Lolo, nagduduyan na kasi napagod tayo. It was quite a long, ano, na nilakad namin. Medyo mahaba at saka matagal. Tapos paakyat pa ng bukid. That's why I feel very tired. Kaya eto, nung makakita tayo ng duyan sa gilid ng dinadaanan natin, ayan, walang ano, walang patumpik-tumpik, hindi nagpatumpik-tumpik, hindi nga nagpaalam sa may-ari nitong duyan at ayan na, nagduyan na tayo. Kasi ano rin talaga, by the way, nandito kami sa Barangay Limbujan, General MacArthur, Eastern Samar for a field work. So, sumama ako sa isang katrabaho, kaya nandito ako. Actually, hindi ako involved sa project na 'to. So, ayan, ang ganda-ganda ng buhay.